Blind items ba hanap mo, Marites? Pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinauumalingan at pilit na hinuhula na The Who!
Daho!
Daho!
Ayan nga.
<laughs> Ano na yung hashtag?
Ano na yan?
Sabi ko na ako una eh.
Pumapalag.
Papalitan ko sana yan eh.
Ayan na. Oo, okay. Oh.
Anyway, okay na. Next na lang yun.
Oh, <laughs> oo, ano yung dalag ba?
Sino yung pumapalag? Dalag ba yung... <laughs>
<laughs> Kalokang dalag.
Parang dalag ba?
Dalag ba pumapalag?
Pwes, gawin nating dalaga.
Okay.
Oh.
Dalagang pumapalag.
Dalagang pumapalag. Hindi, isang actress syempre na pumapalag na raw sa pagiging sobrang domineering ng kanyang nanay.
Oh. Oh. Nanay. Okay. Yung nanay ba niya ay taga-showbiz?
Hindi.
Hindi. Oh.
Pero hindi, kasi actually alam ko tong kwento ng batang to eh. Batang to, oh.
Bata parang ganon?
Hindi naman.
<laughs>
Bata na lang kasi, pero ano na siya, nasa tamang edad na, tama.
Nasa tamang edad na. Okay.
Kumbaga parang breadwinner din siya eh. Siya talaga yung nagsusupport sa family nila.
Okay.
Kaya lang, dumarating yung punto na parang sobra naman yung paghawak nung nanay sa bata na halos hindi nakakasave, halos walang, kumbaga in short, parang walang ipon, walang kinahihinatnan yung kanyang pagkatrabaho.
Ipon, wala ipon. Parang hindi pa na sumusweldo, tatrabaho, hindi pa sumusweldo,
Yes.
Sweldo.
nagastos na siguro.
Oh, correct. Oo.
Literal na ganun na.
<laughs> Oh.
Literal na ganun.
Meron na pinaglaanan yung kukuning
Oo.
Correct.
talent fee.
Oo. Kaya alam mo, ano din eh, blessing din talaga sa kahit na sinong artista kapag ang magulang nila marunong humawak.
Humawak ng pera.
Oh, diyan ko naman pinupuri yung like for example, mami ni Kathryn
True.
Kathryn Bernardo, oo nga.
Bernardo. Oo, di ba?
Hindi ba ang daming negosyo dahil ano, magaling humawak ng pera.
Yun. Yes. Kasi correct. Eh ito, ang tagal na rin niya. Kung tutuusin mo, dapat meron na siyang sariling sasakyan, pwede na itong nakapag-invest ng bahay, lahat yun wala pa ha.
Pero matagal na siya sa showbiz.
Yes.
Ah.
Ngayon daw, parang itong batang to, bata talaga tawag ko, pumapalag na talaga at pumapalag na pero nagagalit yung nanay.
Oh.
Oo. Pero parang itong bata ay, bata talaga, ano ba? Itong actress na to ay gusto na daw talaga
Actress.
Yung actress, oh.
magsarili. Kaya may time yata hindi na halos umuuwi sa kanila.
Ah.
Na, siguro
Saan pupunta?
baka nakikisag-sleep over sa mga friends, baka ganon.
May jowa ba si actress?
Parang ngayon wala akong alam.
Ah.
Yun.
Siya, yung nanay, hindi niyo manager. <laughs> O basta syempre may may say sa karera niya, oo.
Malamang may kinalaman. Oo, may say. Oo. Pero nakakalungkot, sana magmaayos, sana din si Mami Dearest.
Naku, akala ko sasabihin mo yung pangalan.
Hindi, sana si Mami Dearest din ay medyo ma-realize din niya.
<laughs> Oo.
Oo.
Ma-realize din niya, oo. Na 'di ba mahirap naman din na puro trabaho lang tsaka yung hindi nakikita ng bata yung kanyang pinagtrabahuhan at ang kanyang pinaghihirapan.
Totoo. Yung pinaghihirapan. Totoo. Hindi yan, mga kapatid. Ayan.
Sino yung pina-flash mo?
Nanghuhula sila.
Oo.
Yun.
Luma na yan!
Luma na yan.
Correct. Oh, yun. So sana
Diyos ko.
<laughs>
ano talaga maging okay para
Ah.
maging okay din sila mag-ina, di ba? Sayang.
Correct.
Yan. Pero darating ang time na talagang papalag na yan sa'yo, mother. Oh, yun na.
Dahil dyan, Rose, PhD, nandito yung mother.
Oh, yes.
<laughs>
Yes, mother. Yes, mother.
Yes, ma'am.
Dumating.
Ay, hindi po.
Ay, hindi.
Naku.
Mabait yung nanay niyan.
Tsaka, bonggang-bongga yan.
Oo.
Oh, yun na.
Oo. Nako kayo, ha? Charot, hindi marunong.
Hula kasi sila ng hula dito.
Actually, hindi ko rin mahulaan kung sino.
Nagpapakulay yan.
Ay, parang kilala ko.
Saan?
Dating, ano, child star?
Hindi.
Ay, hindi.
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 Sino?
Yan. Oh.
Grabe yan. <laughs>
Basta ito, ano to,
Ah.
Ah.
nagbibida. Oh, yun. Nagbibida rin.
Ah, nagbibida.
Yan.
Oh, sige.
Okay. Hindi ko na naman maalala ang mga babatiin ko. So, babatiin ko na lang si Irene again, si Don, si Joy at si Hannah na ayun nga, nasa Brisbane, Australia.
Ah.
Si Ninang Limar Reyes sa Australia. Yan, binabati ko rin. Oh, ang aking kumare na si Ching Camacho na palagi nanonood. Si Ate Janet na talagang regular na nanonood sa atin.
Oh, ayan, may bago siyang hula.
Grabe. Hindi rin. At saka si ang aking
Ah?
<laughs>
anak na si Sean. Oh, sana kumain ka na ha. Oh, no.
Sean nga din pala yung anak mo. <laughs> Dito si Sean din.
Yes. Si Sean, oh, yan.
O, nagumagapang-gapang doon sa ilalim ng
Sean
Oo.
mesa.
Gio, yan.
Manggagapang yan parang oo.
Oo, nagpapapansin. Oo.
<laughs>
Gusto talaga ng ano, 1,000 yen.
Grabe. Yun na.
<laughs>
Pambili na underwear.
<laughs> Dahil dyan!
<laughs>
Ayan na.
Dahil dyan, ipag-shopping ka ni Mr.
Ay, ito.
Fu.
Oo.
Slash. Ito naman to, hindi naman to tao, kaya lang isang
Sila.
Slash, parang ini-slash?
production na oo, na habang tumatagal na tagal-tagal na gumagawa, paliit ng paliit ang kanilang
Budget?
budget. Yung minsan lumaki kasi nga malaki sa yung mga streaming apps.
Ah.
Paliit ng paliit, kumbaga, kailangan mo nang ilimitahan na yung shoot, location ng shoot mo.
Para may ano, less gastos.
Oo. Oh, less gastos para pay ka na agad, ilang araw lang yan, pay na yan. Kaya siyempre yung mga kawawa naman yung mga nagtatrabaho, kumbaga paliit ng paliit.
Ah. Oo.
Eh kami nga minsan paliit ng paliit din, di ba?
Ah, sa kanila ha.
Oo.
Oo. So ibig sabihin parang liliitan yung talent fee, bayad sa production.
Oo. Oo.
Pero malakas naman yung ano nila, yung production nila.
Okay, you have to work. You have, oo, yung kanyang, oo, you have to work within the project, within the budget.
Ah.
Take it or leave it.
Oh.
Ganun ang drama nila.
Oh. Eh, nagpe-pay ba on time?
Hindi ko sure, alam mo ba?
Ah!
<laughs>
Parang may alam kasi ako.
<laughs> Ganun ba? Hindi ko alam ah.
Oo.
Baka hindi kayo magkakilala, no?
Nako.
Ha?
Ay, nako. <laughs> Oo.
<laughs> Yun lang, nakakaawa lang yan. Minsan sasabi siya na, ay, ito na naman, kinukuha na naman kami. Tapos ito na naman ang budget. Hindi ba, kumbaga kung piso noon, ba, naging 50, ngayon 25.
Oo. 25 cents na lang.
Oo, di ba? Saan pa dado ang pupunta yun?
Oh. Dagdag bawas. Yung dagdag bawas, puro bawas. Oo.
Oo, more ang bawas kaysa dagdag.
Correct.
But sana pag kumikita, may habe, may bonus, eh wala.
Oo. Wale.
Play.
You should know better.
Oh. Ah!
Yeah?
You should know better.
And I think I know them. <laughs> I think I know them.
<laughs> Thank you sa One Freedom Society, sa mga nanonood. Lahat na lang po. Tsaka yung mga, sila Norma Rudy Santiago na pumunta sa amin kahapon, mga kamag-anak na malayo.
Ay, hello naman sa inyo.
Ayun.
Dahil dyan!
Dahil dyan, ano?
Anyway, hello daw kay Mamshi. You know, si Mamshi.
Si Mamsi,
Ay,
Hello,
oh.
certified
Ating
Mamshi.
Marites.
regular.
Oo. Ang next hashtag natin.
Oo.
Siyempre ako na yan, pero ano bang hashtag? Miss na kita.
Miss na kita.
Ay, ito po ay may kinalaman sa isang, <laughs> siyempre pag ako nagbibigay ng blind item, ACTOR. Oh. Hot ba siya?
Siyempre. Oh. Marami kang ganyan eh.
Pogi. Oo.
Aminin mo.
Hawak na naman.
Pogi, delicious.
Oo.
Oh, at itong ACTOR na ito, aba, umatend ng party.
Ah.
Pag-attend ng party, may nakilala doon na isang non-showbiz na bortang, correct?
Na? Ikaw, hilig mo sa board talaga.
Ikaw ba hindi?
Hindi ako
Non-showbiz.
Dati.
mahilig.
Ah, hindi ka talaga may... Ako, type ko yan.
Ah. <laughs>
<laughs> Actually, nandun kami sa party.
Ah.
Target ko din yung borta. Kaso, napunta kay ACTOR.
Ah. Ah.
Charot lang!
Ay! Ano ba yan?
<laughs> Charot lang!
Ano ba yan?
O, ayan na, party-party.
Oo.
Nakilala niya yung bortang non-showbiz doon.
Ah.
Tapos, nagkagustuhan sila doon. Doon pa lang sa kanilang party-partihan. Aba, nagkaigihan na sila. At may ina-take home na nila ang isa't isa.
Ah. Hindi na plancha-plancha lang. Hindi na.
Wala nang plancha-plancha, tikiman portion na agad.
Oo. Oo. Direct
Oh.
Grabe!
to the point na.
Correct. Oo. Take home na, nag-drive-thru agad.
Oo. Wala nang paligoy-ligoy.
Oo.
Halika! <laughs>
Dito ka! <laughs> So, yun na
Right away talaga sa party?
Oh, drink-drink lang ng slide.
Oo.
Tapos bigla nung hinahanap na, biglang, hindi,
Ato, biglang liko lang sa somewhere there.
Yeah.
ginuwi nung ACTOR yung ano, ginuwi yung Borta.
Ah, Genevieve.
Eh ngayon pala, itong si Borta, eh nagbabakasyon lang dito sa Pinas dahil ito ay nakabase sa ibang bansa. Eh, medyo matagal yung bakasyon. Aba, nagkamabutihan yung dalawa. At sila ay naging magjowa. Si ACTOR tsaka tong si Bortang taga-ibang bansa. Oh. Tapos, <laughs>
Parang same ba kayo?
Hindi.
Yun na.
Hindi.
ano?
Hindi.
Ano, same kami ng, hindi, oh.
Hindi, hindi. Iba yung sila sa akin eh.
Ay, hindi yan. Pero may
Ay, hindi daw
Oo.
jowa rin yan, no?
yun.
<laughs>
Oo. <laughs> Ah, ah, <laughs>
Pero hindi yan. Oh, tapos, eh, di syempre nag-fly na sa ibang bansa yung borta.
ah.
Pero sila pa rin. Kaya daw itong si actor ngayon, feeling niya OFW wife siya.
Ah.
Pag may time siya, fly talaga siya doon sa ibang bansa para
Ah.
Feeling ko same kayo.
makita ng AFAM. Ay, di AFAM eh. Parang lahing may half-half
Oh, may lahi. Mahilig doon sa ganun yun talaga sa AFAM.
Nagkaroon ba yan ng ano?
ng AFAM dati.
Oo.
Oo.
Ay, hindi ko sure. Pero dati niya nyowa ni actor, taga rito lang.
Ah.
Ah,
Iba
Ah, akala ko.
na model?
pa to. Oo. Pero hindi, para iba to.
Oh. Ah, iba ba? Okay.
Ang dami kasing bakla. <laughs>
Actually, totoo naman! Totoo naman!
Alam mo, pati yung mga hula nila, na, para may listahan na tayo ng mga bakla.
<laughs> Ah, oh. <laughs> Lahat na, borta, mga
Gusto mo ba? Gumawa tayo?
Oo.
kloseta, mga akla, di ba?
Oo. Correct. Yung mga pamintang nakakahatching.
Oh.
O, ayan na.
<laughs>
Gumawa na tayo para hindi natin i-blind item.
Correct. Oh. So yun. So ngayon, happy naman tayo for him kasi may jowa si actor.
Oo.
Yun nga lang, malayo.
Mm.
Pero kapag may time siya, bilang busy siya dito, eh siya ang pumupunta doon kasi siya mas kayang mag-fly kasi mas iba yung trabaho nung ano, boylet, yung borta ron sa ibang bansa.
Mm. Ah. Asian ba? American?
Asian.
Ah,
Oh.
Ay!
<laughs> Actually, ikaw kilala mo din.
Oo.
Parang tingin ko din.
Oo.
Kilala mo din.
Yun yun.
Oo.
Oo, yun na.
Yun yun.
Oh, dahil dyan, ano raw
Yun na.
Oh, nako, wait.
clue? Wait. Wait lang.
Gusto mo ba?
Magiging guest dito yan.
Oh my God! <laughs> Baka hindi ko kayanin.
<laughs>
Hindi yan.
Ay, di yan, di yan, di yan.
<laughs> Hindi yan.
Hindi yan.
Pero may jowa rin yan.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs>
Pero mabait siya.
Oo.
Medyo, mabait naman dito si aktor.
Oo.
Oo.
Mabait, oo.
Oh, mabait din siya. Oh. Tapos, ano siya, ang clue natin, pwede natin i-relate ang kanyang initial sa university.
Alam, ah,
Sa basta.
Ay!
abroad, di ba?
<laughs>
<laughs> Ah.
Yan na! Yan na!
Yun na. Okay.
Yan na!
Ah,
Teka muna, nagpakulay si
ah. Sino, sino, sino?
Sino?
si Ami Taporia ng Canadian dollars na $20.
Ay, hello. Maraming
Thank you,
Okay.
salamat.
Ami.
Oo.
Thank you.
Ito si...
Hello. Ay, hello naman sa mga taga WTFU. Ayan, nanonood sila. Hello. Oo.
Oh, hello kay Yobi Marie Anino from San Bruno, USA.
Go. Ano to?
Ayan.
Sabi ni Arok Ga Amortel, dami alam ni Mr. Fu na may jowa.
Diba? Oo, eh, kasi kaagawan ko sila. Charot! <laughs>
Ay, nako! <laughs> Ano, ito, ayan.
Alam mo na. Ayan na. Dahil dyan, bago natin tapusin ang live, nais po muna natin pasalamatan syempre ang Scott Media sa kanilang studio facilities.
Oh.
Para po sa mga kamarites natin na gustong gumawa ng sarili nilang content, maaari po natin kontakin ang Scott Media para magamit po ang kanilang digital plug and play studio kasama ang kanilang high quality equipment sa murang halaga.
Yes.
Okay, mga Marites, maraming maraming salamat po sa live viewers natin umabot sa 2.5 ba? Di ba?
Yes!
Yes!
Di ba? First record breaker ho ngayong araw na
So, thank you, thank you!
Oh,
Yes!
to,
taray, I love
Salamat!
episode pala.
you!
Salamat!
Salamat pa rin sa patuloy na nagsusubscribe sa aming Marites University, di ba?
Channel, oo.
Kaya mga Marites, hula na po kayo. Yan po ang The Who mula sa Marites University!
Marites University!
Meganon!